Gusto mo ba na siya ay maging sabik na sabik sa'yo, na makasama, makita at makausap ka araw-araw kung LDR kayong dalawa? Kahit sa cellphone man lang ay gustong-gusto niya na makausap ka at sobrang mananabik sa'yo ang partner mo. Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, nang sa ganon siya ay mananabik sa'yo bawat oras. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Pwede gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng garapon na may takip, plastic o babasagin ay pwedeng gamitin basta clear po ito. At pagkatapos, maglagay ka ng kalahating tubig sa garapon at lagyan mo ito ng isang kutsarang asukal. White o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, isulat sa papel ang kanyang pangalan at apelyido ng 7 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo na itong masulat, ay tupiin ang papel kahit ilang tupi at saka ilagay o isilid mo ito sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos, hawakan ang garapon sa dalawang kamay mo, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ng mabuti ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa tulong nitong ritual, ikaw ay maging sabik na sabik sa akin araw-gabi. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses.
At pagkatapos, takpan itong ritual at itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito pang matagalan
at paniguradong siya ay maging sabik na sabik sa iyo at hanap-hanapin ka niya bawat minuto.
At pwede mo ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. Buksan mo lamang itong garapon tsaka ibulong mo ang hiling. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.